Mahigit limang daang volunteers ang nakilahok sa isinagawang clean-up drive sa Navotas City. Sa ilalim po yan ng Kalinga at Inisyatiba para sa Malinis na Bayan o Kalinisan sa Bagong Pilipinas Program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Narito ang report. Napuno ng pula at asul ang paligid ng Barangay Daanghari Coastal Dike sa lungsod ng Navotas kahapon ng umaga. Volunteers pala sila sa isinagawang clean-up activity sa dike. Aabot sa mahigit limang daang Navoteños ang nakilahok. Pinangunahan ni na D I L G Secretary Benhur Abalos Junior at Navotas Mayor John Reynald Tiangco ang pagkakalkal at pag-aalis ng basura mula sa gilid ng tubig. Lahat ng yan bahagi pa rin ng kalinga at inisyatiba para sa malinis na bayan o kalinisan sa Bagong Pilipinas na proyekto ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Paliwanag ni Secretary Abalos, sa twenty-two million na tonelada ng basura na inilalabas sa buong bansa kada taon, three point six five million tons ang galing sa Metro Manila.
Ito ng ating mahal na Pangulo, ang tawag dito ay kalinisan. Itong
Sa Navotas lang, aabot sa mahigit twenty-eight thousand tons ng basura ang inilalabas. Karamihan ay plastic na napupunta lang sa dagat.
At itong plastic na ito, hindi na natutunaw. Ito yung sumisira ng ating kalikasan. Di ba, ang Navotas, marami rito mga isda, hindi ba? Yung itlogan ng isda, masisira yan. So it's a malaki ecological problem po iyan.
Maraming basura po yan, ay uh, magka-clog po yan, masisira, hindi rin po tat-
Ayon naman kay Mayor Tiangco, bagamat may pitumpu't dalawang pumping station sa lungsod na siyang nagtatapon ng tubig sa dagat para maiwasan ang baha, malaking sagabal pa rin ang tambak-tambak na basura sa tubig.
Kung maraming basura po yan, ay uh, magka-clog po yan, masisira, hindi rin po tatagal at tayo rin po ang maapektuhan.
Binigyang diin din ni Tiangco ang epekto ng basura sa kabuhayan ng mga residente, lalo na sa mga mangingisda.
Yung isda, pag hindi na makahinga sa dami ng uh, plastic, lalayo po sila dito at pupunta sila doon sa malinis na tubig. Kaya palayo tayo ng palayo ng ating uh, pangisdaan.
Pinangunahan din ni Abalos ang Pledge of Commitment ng mga residente para sa Kalinisan Program.
Ng ating barangay, sa pagkanat, hindi magkakalat ng basura.
Enero nang ilunsad ang programa at simula noon ay linggo-linggo nang isinasagawa ang clean-up activity sa iba't ibang lungsod. Ikapito na ang Navotas sa mga binisita. Inaasahan namang ipagpapatuloy pa ito sa ibang komunidad sa bansa sa mga susunod na buwan. Dominic Almelo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.